Sorry guys, hey guys, ulit ang nagbabalik ko nga pala ulit si Yuan Jepson Justiniano, and for today's video, maglalaro tayo ng manok na pula.
Double
That's right guys, hindi ko na nga kayo na-tease. Nag-upload na ako ng manok na pula.
0 14.
Ayan, 040. Nag-tease na, hindi na ako nakapag-tease guys, nag-upload na ako manok na pula at sa tingin ko magugustuhan nyo tong content natin kasi mag-online ulit tayo, pero ayan. Sa mga naglalaro dyan ng manok na pula, punta kayo sa Google Play Game nyo kung nakasave kayo, tapos play game kayo, tapos piliin nyo yung highest match. Hanapin nyo yung pangalan ko, ako si Yuan Labun, level 11. Ayan. So ako yan guys, no? Yuan Labun, level 11. At medyo parang, ano eh, parang ano eh. So bago tayo mag-start, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, huwag nyo kalimutan pindutin yung notification bell at all para di kayo mahuli sa aking mga malupit na video dito guys sa Manok na Pula. And let's start the video guys. Let's go.
Home.
Okay guys.
Home. Gal.
For today's content,
Page. Hey. Hey. Crow. Play.
makikita nyo na medyo happy tad natin.
Hap. Man.
Okay, sige, start tayo dito. Okay, so i-turn up agad natin tong talkback na to.
Man.
Maingay ito eh.
Talk back off.
Ayan. Ito yung kamay ko. At pasensya na nga pala kayo guys kasi medyo parang medyo sabog ata yung ano ko ah. Parang medyo sabog yung boses ko kasi nga medyo inaantok na rin ako guys. Pero kaya pa naman ng powers basta sa inyo malakas kayo sa akin eh. Yee! Basta yun, basta. Hindi nyo nakikita guys yung mukha ko. Kailan ba ako magpa-face reveal? So tara, off ko muna tong music na to, maingay. Teka, paano ba off ko? Yan. Hindi itong manok na pulang gagamitin ko, no? So guys, ano, ang gagamitin natin ay walang iba kundi si manok na Taguro ulit, no? Ay, hindi pala. Sino ba yung gagamitin natin? Basta, guys, random character tayo ngayon. So, ito muna unahin ko. Ito si sa Tagurong ito. At, practice muna natin siya ng 3 times sa campaign bago natin siya. Ayan, oh.
Mukhang mabango-bango ang utot na maaamoy natin ngayon dahil nandito na ang manok na bonjing para magkalat na naman ang sama ng kanyang tiyan. Yan! Yan ang napapala mo. Kakalat ka kasi. Ayan, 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 ayan. So, kunin natin itong mga to. Ayan. So, ayan. Kaka-level up ko lang, guys. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. So, pangalawang laban na. Pangalawang laban na to. Ah! Yan. Pangalawang ano na yan, ah. Okay guys, ito na last na banat natin. Lahatin. Bang! Ay! Ah! Tatlong dragon eye. Laki-laki rin yan. Ang kuripot ng manok na kidlat, no? Tatlong dragon eye na yung binibigay niya. Maganda sana kung apat to, kaya lima, no? Binibigay niya, no? Para kahit papaano makabawas no, sa ano. Para medyo malaki-laki naman yung binibigay niya. Philippines tayo, ah. Pilipino yung language natin kasi Pilipinas tayo, eh. Woo! Aba! Ah. Mukhang makunat-kunat sila. Ah. Ako naman ang mananalo! Perfect natin yun, guys. Bili! Okay. Sino mananalo sa atin? Ah. Ang tindi ng laban! Eto na, guys! The final showdown. Huli ka! Ah. Mukhang matagal-tagal to. Wala gusto magpatalo. Ah. Perfect ko to. Oh no, walang gusto magpatalo. Ah. Ako makakatalo nito, guys. Sana ako. Oh no. So, bigayan lang sila, oh. Walang gusto magpaawat.
Ah! Natalo niya tayo guys. Pero at least ang tindi ng laban na yun. Bakit ganun? Natalo ako. <laughs> Pero guys, in fairness, napatindi. Kaya natin i-add yun. Sobrang tindi ng bakbakan. Parang gusto ko umulit eh. Wala naman akong pagkakamali dun ah. Teka, siya ba to? I mean, dapat pala in-add ko na. Kaya mo na. Gamitin naman natin guys ay si Sari Manok. Basta ano, mag-comment kayo guys kung anong gusto nyong gamitin natin dito o request nyo o gusto nyong gawin natin dito sa Manok na Pula. Tatry ko yan guys sa abot na aking makakaya. Grabe, tindi ng laban na kanina o Taguro versus Taguro. Talagang yung laban na yun guys, ang pinakamasayang paglalaro ko ng Manok na Pula. Dito lang. May mas matindi pa doon. Siyempre, may mas matindi pa doon. Ay, ano, wait lang. Kawali ako na pindot ako. So, ayan o, may mas matindi pa sa laban na yun, pero ang tindi talaga nun. Napakatindi ng laban na yun, sobra, sobrang bilib ko. Oh, <laughs> alok, nagoma naman. Aba, mukhang malalakas to ah. Ah, joke lang, nag-disconnect. Men, wag ka na mag-disconnect. Wait lang, nagkamali ako. At balita ko kay Manok, balita ko rin kay Kuya Ebo, magkakaroon daw ng update to. Ano naman? Eto na! Sagupaan! Ng dalawang manok sa ere. <laughs> Oo, patay. Patay pala. Pero in fairness guys, ano, sobrang tindi na bakbakan ng dalawang Taguro kanina. Ito siguro yung gagawin kong title. Ay, nako. Pero next guys ha. Napakatindi talaga. Sobrang gusto ko siya makalaban ulit, pero wag na lang.
Legend tayo guys, legend. Kung makalaban niyo ako, tapos legend ako. Tapos, ito pangalan ko, Kaloko, Nanggagaya, Stalker. Basta yun, pangalan ko. Nakikita ba sa screen? Kung nakikita nyo guys, screenshot nyo na lang para ano, kung hindi nyo nakikita sabihin nyo lang. Kasi screen recorder itong ginagamit ko eh. Comment nyo kung nakikita nyo. So, ayan. Balita ako kay Kuya Ebo guys, mag-update na naman daw tong manok na pula. At sa mga nag-uninstall dyan ng manok na pula, baka naman i-reinstall nyo na ulit to dahil ang dami ng mga bagong ano, tawag dito. Ang dami ng mga bagong manok na ngayon. Oh. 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 Men, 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 men. So, ayun na nga, nag-level up na naman. Oo nga pala, naka-on nga pala yung vibrate. Pero yaan na lang natin guys na naka-on yan. Sabihin nyo lang guys kung nakakasagabal yan. Ita-turn off ko yan. Ano. So, ang next naman natin na manok. Ito na lang siguro. Super CCU3. Ginagalit talaga nila ako eh. Ito, ginagalit talaga nila ako kaya nilabas ko na yung hari sa pinakamalakas natin ditong manok. Ito yung ano na Super Sisiu. Mahina pa yung Super Sisiu natin. Pero panalo tayo guys. Panalo tayo, panalo tayo. Yes, I'm sure win bro. Wait lang, magkakamot lang ako ng likod. Nangangati yung likod ko eh. Kasi nga, mapupulbusin ko na to. Ayabang ko naman. Wait lang, yabang ko naman. Yabang ko naman dun sa kanya guys. Dumaan din naman ako sa ganyan eh. Low level din ako. Nagsimula din ako sa umpisa. Naglaro lang ako na naglaro hanggang sa na-max ko yung mga dating akala ko di ko na ma-max. Yan, sila Taguro, sila Sari Manok. Eh, na-max ko na yung mga yan hanggang sa dito na ako nakarating. Ayan, so sa mga gusto magkaroon ng mga nakakamit nila Kuya Ebo, ako gustong gusto ko yung magkaroon. Tinatamad, ano eh, laruin nyo lang po ng laruin yung ano nyo, manok na pula nyo. Ako kasi, Ako kasi guys yung tao na tamad sa isang game lang. Gusto ko pa iba-iba yung ginagawa ko sa phone ko. Ayan, oh, oh, YouTube. YouTube talaga yung may pinakamaraming consume data sa ano natin. Oh. Pero guys, ang pinaka-addict talaga ako sa... Wait. Dati pa yun. Addict ako sa ML pero dati lang. Hindi ko na siya dinadalasan guys kasi ano, parang nakakaumay na mag-ML. Nood-nood na lang ako na YouTube. Doon ako sa YouTube pinaka naa-addict eh. Yan. Pulbusin mo na yan. Tagal. So, sa ML ano, sa ML ako pinaka nag-addict at medyo hindi na ano yun. Tawag dito. Ay, teka. Hindi na tawag dito. Hindi ko na iyan yung ML guys. Hindi ko na anong nangyari? Nawala na yung internet. Ay. Oo nga, nawala na yung internet. Nawala yung signal, mahina eh. Mahina kasi signal guys. Kung ganito lang yung ginagawa ko hanggang sa makahanap ako. Kung para mabilis yung katapat guys, ganun yung ginagawa ko. So, ayan. Antay na lang tayo guys ng makakatunggali. Nako. Ito kasi guys, mahina lang kasi yung internet. Mahina lang. Kaya tinatyaga ko. At last battle na siguro natin to. Last battle na natin to guys. Medyo tumatagal yung video na to. Men, tagal na ng video na to. So, ayan, sa last battle na natin to. Eh. At, so, ayun guys. Doon na nagtatapos yung ano record natin ng manok na pula. At sa mga gusto mag-subscribe, i-click nyo na lang guys. Sige na. Libre lang naman eh. Please. Please na guys, i-click nyo na. I-click nyo na habang nanonood kayo. Eh, libre lang naman yan oh. At tapusin nyo na rin tapusin nyo hanggang dulo ng video na to.
Talk back. Vidmore.
Kasi parang,
Vidmore.
wala lang.
14 15.
Tapusin nyo lang. So, dito ko na guys, tatapusin tong video na to. Huwag nyo sana kalimutan mag-subscribe. Huwag nyo kalimutan pindutin yung notification bell at all. Like, comment.
Detected. Icon.
Like, comment guys, and share. So, see you to my next video. Peace out. Bye. God bless all. See you to my next video. Peace!